Hi mga kamami! Welcome back sa my channel. So yan, kaka- ngayon lang kami dumating dito, no? So, ito na yung anak ko. Ito na kami ngayon sa kwarto. Yan. Yan. Ito kami ngayon. Ito yung kwarto namin dito, mga kamami. So, antok talaga ako. Gusto ko nang matulog anyway. So, pahinga din ako kasi galing din kami sa biyahe. And then, kanina, dami kong labada. Tapos, pumunta dito. Bigla lang, sakit yung katawan ko. Gusto ko na matulog. What's that?
Ma.
What?
Daddy?
Yeah.
Daddy.
Yes.
Takaw.
Huh?
Takaw, ma.
Kuha man daddy. Sa Samura to ah.
Huh?
My daddy?
Mm.
What's that?
Oh, Dad.
So, magpapahinga muna ako mga kamami. So, bukas tayo magchika-chika kasi marami tayong gagawin bukas. So, see you tomorrow mga kamami. Good night.
Mama!
Hi mga kamami! Good morning! Good morning! A wonderful day! Ayan. So, kagising ko lang at dito na ako agad dumiretso. Sumama ako sa mister ko. Inayos niya kasi yung garden niya, so sumama ako. Char. So, dito ako ngayon sa <laughs> look at that. Umakyat ako dito. Mm, di ba? Sobrang taas ko, oh. Naabot ko yung puno. <laughs> Ayaw, ayaw, mga kamami, oh. So, good morning, good morning, good morning! Mm, mm, char. So, alam niyo mga kamami, so, sobrang temple, uh, sobrang nagpapasalamat talaga ako dahil naka two hundred ninety-nine ay eighty, eighty-nine na ako sa YouTube subscriber. So, pataas na siya ng pataas ng pataas. So, ibig sabihin nun, kahit pa paano, eh, mayroon pong nag-subscribe ang nag-sumusuporta sa aking channel. At thank you, thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa nag-subscribe, sa nag-comment, sa nag-like. Thank you, thank you. Ang saya-saya ko. So, ayan, kahit Kahit pa paano, di ba, no, magpapasalamat pa rin ako kasi nga, mayroon pa rin sumusuporta sa akin, o di ba? Mm, ganyan lang. Kasi kapag hindi nila bet yung video mo or hindi nila gusto yung pagmumukha mo, hindi sila mag- hindi sila mag-subscribe sa'yo or hindi na tinitignan yung mga video mo, mga kamami, di ba? So, mag-, dapat talaga magpapasalamat talaga ako sa inyo. Maraming, maraming, maraming salamat. Daghan, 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 daghan kayong salamat. O, di ba? Daghan kayong salamat sa inyong suporta sa akin. Saya-saya ko. Gusto kong umiyak. What if kaya ano, kung nakaabot na talaga ako ng one thousand, no? Siguro, isang balde ng luha ko, <laughs> char. Ngayon pa lang, sobrang gusto ko ng ano, kasi biruin niyo naman, kahit pa paano, tumaas yung aking sa, sa YouTube, diba? So, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kamami sa suporta niyo sa akin. Tinry ko lang to kung mag-effect ba. Kasi yun naman, hindi ako katulad ng mga vlogger dyan na may mga editor yung mga video nila, something na may, yung nakikita mo may mga edit-edit. Sa akin talaga, walang edit. O, diba? Walang edit. Totoong pagmumukha ko at totoong mga videos ko talaga, hindi talaga yung ini-edit. O, minsan, may ini-edit talaga yung mga first na lang pagbukas niyo sa YouTube ko, may mga ganun-ganon. Normally lang yun, diba? Char, yung mga ganyan. No? Kapag mayroong ano, mag, may magtawa, ganon, may ganun lang. Pero yun lang po yung ini-edit ko po sa videos, sa videos ko po. Pero hindi, hindi talaga ako kasi, hindi ko alam. Parang naisip ko lang, parang gusto kong totohanin talaga yung walang edit-edit, diba? Kasi yung buhay ko, mga kami, walang edit-edit. Totoo talaga to, char. So yun, try ko lang kung may makagusto sa akin. At hindi naman ako, hindi naman ako na ano, kasi mayroon talaga. Oh, marami, marami talaga. Sino naman, di ba? Sino naman ang hindi matuwa doon? Naka two hundred eighty-nine na ako sa, malapit na ako mag three hundred. So, sobrang taas ng taas at magtaas. Ay, nakaka-excited talaga pag umabot na siya ng isang one thousand. <laughs> Ay, char. So, ayan. Pasensya na kung masyado akong madrama sa buhay or happy. Ano lang, happy lang ako. So, dito kami ngayon, oh, kilikili ko. <laughs> Dito kami ngayon, oh, yan. It's my view. So, di ba dito ako, nag-akit-akit ako dito sa puno. Nag-upo-upo ako dito sa puno. Ay, oh, ayan, oh. O, di ba? Ayan, kilikili ko. <laughs> Ayan yun lang yung kilikili ko dyan. So, ayan, si Mister Nagar, yung garden-garden niya. So, ayan yung mga, yung lupa nila dito. Ito banda yun.
<laughs> Hi! So, yun. Akala ko talaga hindi talaga kami makauwi kagabi kasi akala ko may trabaho siya. So, yun pala mga kamami, nakakauwi din kami. So, thank you so much. Thank you, thank you, Yo, Shine. So, ayan. Hinahabok-habukan ni Mister yung garden niya kasi, kasi you know, hindi pa tumaba. <laughs> Hindi pa siya lumaki. Sobrang liit pa. So, ayan. So, eh, nandito ako. Tapos yung anak ko nandun, oh. Iniwan ko. So, ayan. Upo-upo muna tayo dito. Masarap patulog pa mga kamami. Pero anyway, hayaan ko muna matulog. So, tomorrow, it's Monday na naman. So, balik na naman tayo sa trabaho to Monday. Bukas, bukas, bukas! So, limang araw na naman tayong busy sa trabaho. Limang araw na naman tayong tayo lang. Ano lang. Limang araw na naman natin hindi tayo makakauwi dito sa bagets namin. So, eh, okay lang naman. Kayang-kaya yan. So, yon ang ating pa-effect drama ngayong fong morning Sunday. Aray ko, kinigat nakakatakot ng lamok. Mm, da, da, da. Ano kagatin niyang legs ko? Nakati ako mga kamami. <laughs> May kuto at ako. No, wala akong kuto. Kaspata mayroon. <laughs> Char. So, yun lang mga kamami ang aking update for today's video. Maraming maraming salamat. Bye! Good morning and happy Sunday!